Oh. Tingnan mo naman, kuya, yung alaga mo. Oh, kung ano ginagawa sa mami mo, oh. Oh, kuya. Tingnan mo naman, oh. Oh, ayan, kuya. Ayan si kuya, kausapin mo. Oh. Hmm, tingnan mo ginagawa sa mami mo, anak. Tingnan mo, ha. Nakahiga pa ako. Minamasahe yung tummy ko. Oh, ayan, ayan. Oh, oh, oh. Tingnan mo. Tingnan mo. Uy. Oh. Oh, ayan. Oh. Talagang nakatungtong pa talaga siya, ha. Oh. Oh. Ganda pa ng pagkakasalampak eh.